Humarap kanina sa Senado ang isang kasambahay sa Occidental Mindoro na nabulag sa tindi ng naranasan niyang pangmamaltrato ng kanyang mga amo. Ang kapitan ng barangay na hininga ng tulong ng biktima, nasa ni Senator Raffy Tulfo. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Bulag ang dalawang mata, halos wala ng mga ngipin at tadtad ng peklat ang katawan. Ito ang mapait na sinapit ng 44 na taong gulang na kasambahay na si LV Vergara makalipas ang 6 na taong pamamasukan sa Occidental Mindoro. Malayong malayo sa dati niyang itsura, ang naranasang pang-aabuso ni LV sa kanyang mga amo umabot sa Senado matapos mag-viral ang kanyang kwento. Nabulag man ang parehong mata, malinaw sa alaala ni LV ang anyay pagmamaltrato ng mga amo niyang sina Pablo at Franz Ruiz. 2017 daw siya namasukan sa pamilya. Makalipas ang 3 taon, doon na raw nagsimula ang pananakit sa kanya. Pinagbibintangan daw siya ng kung ano-ano at kaunting pagkakamali lang, suntok na ang inaabot ni LV. May pagkakataon pa raw na minartilyo ang maselang bahagi ng kanyang katawan.
Itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatadyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer.
Ano po?
Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR. Sinuntok talaga po.
Po, sumuntok.
Yung pong babae.
Babae, yung asawa ni Mr. Ruiz.
Opo, si Ate Franz.
Hindi naman kayo lumalaban noon, talagang
Hindi po. Tinatakot po niya ako eh. Binubugbog po lagi ako.
ay umabot na ng
Noong 2020, unang nabulag ang kaliwang mata ni LV. Nang sumunod na taon, nakatakas si LV. Dumiretso raw siya sa barangay para magpasaklolo. Pero ang kapitan, imbis daw na tulungang makatakas si LV, tinawagan pa raw ang mga mapang-abuso niyang amo.
Busy po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi.
Dito na uminit ang ulo ni Senator Raffy Tulfo.
Dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo sa magkanong kadahilanan na hindi mo ginawa ng trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV.
Hindi ko po sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po. Inasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo.
Kaya nga siya lumayas tapos sasama ng kusa. Pakukulong kita. Pakukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka.
Pagkasumbong ni Cap, sinundo na si LV ng kanyang among lalaki. Ang pangako sa kanya, ihahatid siya sa sakayan pauwi. Pero ibinalik siya sa bahay ng amo, ikinulong at lalong sinaktan. Dahil sa matinding panununtok, nabulag din ang kanang mata ni LV. Hindi rin siya pinapasahod at halos di na raw pakainin.
Pinapakain ba ho kayo doon?
Pag Minsan po 'pag may tira sila pinapakain po sa akin. Nila po.
Pero walang sweldo.
Wala po.
Nang tuluyang nabulag ang dalawang mata ni LV, sinabi raw ng amo niya na dadalhin siya sa Batangas para ipagamot. Pero sa halip na sa ospital, sa bahay ng anak ng amo niya siya dinala. Dito na humingi ng tulong si LV sa kapwa niya kasambahay na kontakin ang kanyang pamilya. At noong Hunyo ng taong ito, nasagip na si LV ng kanyang mga kapatid. No show sa Senate hearing ang mag-asawang amo ni LV at dalawa nilang anak. Kaya ipapasapina na sila sa susunod na pagdinig. Sinampahan na rin ni LV ang kanyang mga amo ng reklamong serious illegal detention, serious physical injuries at paglabag sa kasambahay law. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.